Para po sa mga nanay at tatay, hinay-hinay lang sa pananakit sa ating mga anak bilang paraan ng pagdisiplina. Bukod sa pwedeng makasuhan, ang pananakit sa ating mga anak ay may negatibong epekto sa kanilang paglaki ayon sa isang psychologist. May express report si Camille Samonte.
Karapatan ng bawat magulang na disiplinahin ang kanilang mga anak. Ang iba, dinaraan ito sa pamamalo. Pwedeng tsinelas, hanger, walis, hanggang sinturon, depende sa tindi ng emosyon. Si Mara na may tatlong anak, aminado dyan.
Sasabihan na, bakit hindi kayo sumusunod? Isang salita lang, ganyan-ganyan. Pero pag talagang sobra na, yung may ginawa na talaga, palo talaga.
Si Tatay Cristano naman, idinadaan lang sa pakikipag-usap at pangaral ang pagdisiplina sa mga anak.
Kasi nga natatakot sila po sa magulang kung palagi sila nasasaktan. Yung iba po, lumalayo at saka sa ibang bahay na nakikitira. Yung ano, pupunta muna sila mga kaibigan nila para umiwas na sa mga magulang.
Sa desisyon na inilabas ng Korte Suprema, hinatulang guilty sa child abuse ang isang ama dahil sa labis umanong pagdidisiplina sa kanyang 12 anyos na anak na babae at 10 anyos na anak na lalaki. Mula 2017 hanggang 2018, binugbog ng ama ang kanyang mga anak. Sinipa, hinila ang buok, hinampas ng kahoy ng pamalo at dustpan at pinagmumura. Ayon sa korte, malinaw na hindi makatwiran ang ginawang pagdisiplina ng ama at sa halip ay naging layunin ang sirain ng dignidad ng mga bata. Sang-ayon ang isang psychologist sa negatibong epekto sa bata ang labis sa pananakit bilang pagdisiplina.
Bababa ang self-esteem, low ang self-confidence, and pwedeng it can lead yung possibility kung bakit ang isang bata na madaling matensyon, magkaroon ng anxiety, and lead to depression.
Alam ni Dr. Garcia na mahirap ang maging magulang, pero kaakibat din dyan ang maging mas malawak ang pang-unawa kapag ang anak ay nagkakamali. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.